Magandang araw mga ka-issue, welcome po dito sa isa na namang episode ng ating 4DRecord. Sa episode na ito, recorded on Monday, February 27, 2023. Ating po pag-usapan mga ka-issue dito sa 4DRecord, itong sana'y wag pamarisan ng ating mga kabataan. Itong mga asal ng ilang mga kabataan sa Amerika mga ka-issue, mayroon po tayong pag-usapan na dalawang video na nagpapakita po ng talagang mali at marahas na asal ng ilang mga mag-aaral, ilang mga kabataan doon sa bansang Amerika. Alam naman po natin mga ka-isyo na ilang pong mga kabataan po din natin mga ka-isyo ay umiidolo or mataas ang pagtingin sa mga Western, itong mga Amerikano mga ka-isyo. No? Kasi kung hindi man ito laganap itong asal na to mga ka-isyo, ito po ay nakakalungkot at nakadismaya. So, dalawa pong video pero may pangatlo pong video tayong ipapakita mga ka-isyo. Unahin natin po itong pangatlong video sana, no, na atin pong ibahagi sa inyo. Pero bago po ang lahat mga ka-isyo, huwag pong kalimutan na mag-like po sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell para naman po kayo ay updated kung sakasakaling mayroon tayong bagong video ang i-upload katulad nito mga ka-isyo. At ang ating Facebook fanpage din, huwag nyo din pong kalimutan na i-follow nyo po at i-like. Kaya mga ka-isyo, umpisahan na po natin ang ating talakayan. Ito po ang inyong lingkod na si
Senior Simon.
So sa episode na ito mga ka-isyo, ito, unahin po natin itong isang video na nakunan ng CCTV. Itong 12 taong gulang na bata na ito ay hindi nagnakaw, nagtulis. Ano bang tulis? Robs a gas station sa Michigan mga ka-isyo. Ito po ay sa Amerika. So panoorin po natin itong video na to kung saan makikita po natin ang nasabing 12 taong gulang na nanutok ng baril mga ka-isyo dito sa isang tindahan doon sa Michigan mga ka-isyo.
All right, you have a nice day. Put the money in the bag. What? The money in the bag. Are you serious?
So yung nakatutok at pinutok pa yung baril mga ka-isyo ay 10 taong o 12 taong gulang mga ka-isyo. No, ito ay nangyari noong Enero 6. Ay na, hindi, Hunyo, 1 pala to. Nung nakaraang taon. Atin po itong binahagi sa inyo para ito may kaugnayan po sa ating pag-uusapan dito sa episode ng 4DRecord na to.
Yeah.
Here, get out, Brian. Here, take it.
So mga ka-issue, no? Ang batang bata pa, marunong nang magnakaw mga ka-issue. Yan po ay sa Michigan. Dala pa niyang baril, handang or gustong pumatay mga ka-issue. Now, ang nasabing video or ang atin pong pag-uusapan o talagang itututok po natin ang ating talakayan mga ka-issue ay itong video na to na kung saan, nahin natin tong isa mga ka-issue, na kung saan ito po ay parang nawala na yung video mga ka-issue, binura. Uy, binura yung video. Yung talagang ano, binura yung video na yun mga ka-issue. Kaya muna mga ka-issue, baka makikita ko pa. Okay, tuloy natin mga ka-issue. So ito po yung naturang o sinabi kong video mga ka-issue nitong asal ng isang mag-aaral. At makikita po natin dito sa video na to mga ka-issue kung paano trinato ng isang mag-aaral ang kanya mismong guro. Ito'y nangyari doon sa Amerika naman to mga ka-issue ulit. Panoorin natin tong video.
I stop talking. You do not come up to me, Dr. Shu. Get my goddamn face.
You go there.
All right?
Sit down, okay?
You go sit down.
See? Nakikita nyo ba mga ka-issue ang asal ng batang to? Walang respeto dito sa guro na to mga ka-issue.
What you told
You go sit down, all right?
You never
Come up to me like
Sinisigawan pa ng gagong batang to mga ka-issue. Bata pa nga, gago pa.
that?
I mean,
Who the fuck do you think you are? Yeah, twitch your little fucking face. Turn around and raise your fist like that, Dr. Shu. Do it again.
You said
I'm not fucking playing, all right?
Okay, you angry.
Come up to me and do that to me! I'll do it to you, bitch!
So, nako. Frustrating. Ano kayo dyan sa Amerika? Hoy, tingnan nyo itong mga kabataan ninyo. Walang modo. Ay, hindi pala kayo nakakaintindi ng Tagalog, ano? Hey, people in America, look at your kids there. They don't have no respect. They don't respect anymore their teachers and their elders. Look at how they behave in the classroom. Stupid Americans.
All right?
And you have the guts to meddle other countries' affair?
Go sit down.
Shut your fucking mouth! Fucking tell me! Who the fuck do you think you are?
Yung iba, tawang-tawa dito sa nangyari to. Ay nako, nakadismaya yung mga kabataan doon sa Amerika mga ka-isyo. Mayroon pa sana tayo mga kababayan dyan. Sana hindi po matularan nila tong mga ganitong mga asal.
The fuck, nigga? Fucking bitch! The fuck, nigga? Pick up your fucking room.
You do that? You keep doing that?
Do what, Dr. Shu, huh?
You keep doing that?
You took the fucking trash can to me, huh?
So everyone get out. Just get out.
You keep doing that? You keep doing that?
Stay outside.
Fucking whack ass nigga.
Yan mga ka-isyo. No? Talagang itong taga-ibang bansa kasi gustong makisali sa ating kung paano natin pinatakbo ang ating pamahalaan, ang pamahalaan natin mga ka-isyo, kung paano pinatupad natin ang batas. Pero makikita po natin dito sa video na to, hindi naman to lahat ng mga kabataan, pero mga ganitong asal nagpapakita mga ka-isyo sa kawalang disiplina sa mga kabataan doon sa Amerika. Isa pang video mga ka-isyo na gusto ko din po ninyong panoorin itong video na to mga ka-isyo. Ito talaga'y, anong tawag ito? Talagang nakakagalit, nakakadismaya kung atin po talagang, ay nako, no? Very frustrating itong at nakakalungkot na pangyayaring ito mga ka-isyo na nangyari sa isang, ayon sa naiulat mga ka-isyo, teacher aide ito sa Florida. Ito yung naturang video mga ka-isyo. Panoorin ninyo to. CCTV to mga ka-isyo. Makikita mong dinakma ng isang estudyante, tinadyakan pa, nawala ng malay pagkatapos, sinuntok pa. Oh, kita nyo yan mga ka-isyo? No? Natigilan lang yung assault pagkatapos nag-intervene yun. Oh. So, malaking tao, malaking bata to mga ka-isyo, mga 270 pounds, 6'6" ang height mga ka-isyo. Oh, ulitin natin yung video.
Oh. Tapos wala ng malay, tinadyakan pa. Ay nako, mga kabataan talaga doon sa Amerika, isang ito, hindi nakikialam. Talagang oh, hinayaan pa na suntukin ng sus, anak ko. Hay, ang sarap talagang Kita nyo mga kaisyo, ang asal ng mga kabataan doon, walang respeto. So ano ba ang tungkol dyan? Dito sa naturang video mga kaisyo ng dinakma, nawala ng malay, yung kawawang teacher aide ayon sa ulat mga kaisyo. Dito sa ulat galing ng Fox News. Ito mga kaisyo, Florida teacher's aide violently attacked after taking students' Nintendo Switch. Kinuha lang yung laruan mga kaisyo. Tapos ganyan na ang ginagawa yung nung estudyante na yon, yung mag-aaral. Sabi dito, deputies in Florida released surveillance video of a student attacking a high school teacher's aide after she took away his Nintendo Switch during class. The Flagler County Sheriff's Office said that the physical incident happened at Matanzas High School in Palm Coast, Florida on Tuesday and said that a 17-year-old, last week to mga kaisyo, was taken into custody and charged with felony aggravated assault with bodily harm. Ulat to, kailan to? February 24. So ayon dito mga kaisyo, deputy said or say that a female teacher's aide took the Nintendo Switch. Kinuha yung laruan, Nintendo Switch mga kaisyo, galing doon sa mag-aaral na yon mga kaisyo, na nangmitsa ng kanyang galit. Ito daw teenager na to is considered a special needs student. Nako. Makikita sa surveillance video, yung lalaki mga kaisyo na 6'6 yung height, 270 pounds. Nako. Talagang pushing her to the ground, continuing to punch and kick her. So mga kaisyo, the student is in video. Yan, nakikita nyo yung video na yon mga kaisyo. Oh, said the teacher could have been killed according to Wish. This could have been a homicide. When you push people down like that, they hit their head, you never know the outcome. Oh. Hahay. Dagdag pa dito, an arrest report says the student was upset that the paraprofessional took the game away, stating that he will beat her up every time she takes away his game.
The teacher's aide was taken to a local hospital and was released. She is believed to have broken ribs and significant bruising, but the sheriff's office doesn't know the full extent of her injuries. Oh. Yan mga ka-issue. Na binahagi po natin sa inyo ito with the additional sa pamagat natin na sana'y wag pamarisan. Ito po ay para sa mga kabataan kung mayroon mang nanonood sa atin na mga kabataan nating mga Pilipino na sana'y wag ninyong gawin ito. Though you are protected against persecution or prosecution, sorry, or prosecution through RA 9344 o itong Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 ni Kiko Pangilinan, hindi kayo pwedeng makulong kung kayo'y makagawa ng krimen. Pero sana'y huwag humantong. I admit na dito po sa ating channel, no, mabigat at matulis, matapang po ang ating pananalita. Pero sana kung kopyahin nyo ito <laughs> mga kabataan, oh, sana'y hindi humantong sa pisikalan. Pwede kayong magalit. Pwede kayong magsalita ng hindi nakakawala ng anong tawag dito? Respeto sa mga nakakatanda ninyo. Sa nakikita po ninyong video, yung isa pinagsisigawan ang kaniyang guro sa harap ng kanyang mga kaklase. Talagang no, ibang-iba doon sa Amerika. Kasi alam naman po natin doon na mayroon din silang batas na nagpoprotekta sa mga kabataan nila sa tinatawag po nating klase ng disiplina na dito din sa ating bansa mga kaisyo ay diniscourage na yung ano bang tawag dyan? Na klase ng disiplina na totoo naman na kung magdidisiplina ka dapat hindi pinapadaan sa dahas, pero pwede mo namang kurutin, pwede mo namang kalimutan ko yung Tagalog dito, yung bunalan ba? Basta, yan mga kaisyo. So, sana'y wag pong pamarisan ito kung may nanonood man nating mga kabataan dito. So, para po sa inyo, ano po ang inyong masasabi? Just Drop your messages, your comments, and your opinions in line with this video na ibinahagi po natin sa inyo mga ka-issue sa comment box. So talaga no, it is very frustrating. Ito po ay nakakagalit dahil may ganitong mga kabataan doon sa Amerika na talagang wala pong modo. At ang kanila pang pamahalaan ay mag-intervene pa sa ibang mga bansa, katulad dito sa atin mga ka-issue, pero doon sa kanila, ang dami nilang problema katulad nito ng mga kabataan nilang walang disiplina at walang modo. So yan lang po dito sa ating 4DRecord. Ito po ang inyong lingkod na si
Senior Simon.
para sa 4DRecord. Hanggang sa muli, magsasabing mas lamang ang may alam. Take care, God bless you all, and all praises belongs to our Lord Jesus Christ. Paalam.